Ulo ng isang sikat na influencer at model sa Hong Kong natagpuan sa isang kaserola at di umano ay pinakuluan at ginawang sabaw. Pasintabi lamang po sa mga manonood. Medyo maselan lamang po ang pag-uusapan natin ngayong araw. Naaresto di umano ang ex-husband ng isang sikat na model sa Hong Kong dahil sa krimen na di umano ay may kinalaman ito. Siya si Abby Choi, isang sikat na model socialite sa Hong Kong na nawawala at nang matagpuan, hiwa-hiwalay na ang katawan. Ayon sa mga otoridad, natagpuan ang ulo at mga ribs nito sa isang malaking kaldero sa loob ng 3-story house kung saan pinaniniwalaan na si Abby Choi ay kinatay na parang isang hayop. Ang masakit pa dito, ang gumawa nito sa kanya ay yung mga taong malalapit pa sa kanya. Ayon sa source, di umano ay naaresto ang ex-husband ni Abby Choi dahil sa mga nakuhang ebidensya. Kaya naman sobrang nashock talaga ang buong mundo sa pangyayaring ito. Pero bakit nga ba ito nangyari sa kanya? At bakit gano'n na lamang karumaldumal ang ginawang pagpaslang sa model na si Abby Choi? Ano nga ba ang motibo ng pamilyang ito para wakasan ang buhay ni Abby Choi? Si Abby ay nabalitang nawawala noong February 21 at huling namataan na nasa loob ng puting sasakyan. Pagkatapos nito, wala nang kahit sino ang makakontak sa modelong ito. Bigla na lamang siyang nawala sa loob ng ilang araw. Maging ang kanyang pamilya, mga kaibigan ay hindi alam kung nasaan ito. At dito na nga nagsimulang kinutuban ang pamilya nito, subalit umaasang muling makita ang modelo. Subalit, ni isa sa kanila ay hindi naging handa sa karumaldumal na nangyari kay Abby Choi. Pagkatapos ng 3 araw mula nang ma-report na siya ay nawawala, natagpuan ng mga pulis ang parte ng kanyang mga hita sa loob ng refrigerator. Naku po! Natagpuan pa sa apartment ang mga equipment tools na ginamit sa pagpaslang kay Abby Choi. Subalit, nawawala ang ibang parte ng katawan nito hanggang pagkatapos ng 2 araw nang madiscover nila ang hindi inaasahang pangyayari sa bahay na di kalayuan kung saan huling nakita si Abby Choi. Natagpuan doon ang ulo na nakasalang sa malaking kaldero habang pinapakuluan ito. Diyos mio! At dito, detalyadong ikinuwento ng kapulisan ang katakot-takot na pangyayari at bumulaga pa sa kanila Ang dalawang malalaking kaldero ng soup kung saan natagpuan ang ulo ni Abby Choi. At makikita pa dito na may mga sahog tulad ng carrots at mayroon ding karne na pinaniniwalaang lamang loob ng tao. Na-recover din dito ang puting sasakyan kung saan huling nakita si Abby bago ito tuluyang maglaho. At na-discover din nila kung gaano karumaldumal ang pagwawakas ng buhay ni Abby. Siguro nga hanggang doon na lamang si Abby. Ganun pa man, ang malaking tanong dito ay sino talaga ang gumawa nito at bakit ito ginawa sa kanya? At bakit pagkatapos madiscover ang ulo ni Abby, may kakaiba ng kilos ang ex-husband nito at balak pa nitong tumakas? Sa pagpapatuloy ng investigasyon at sa tulong na rin ng mga ebidensya, agad na aresto ang ex-husband ni Abby Choi. Maging ang mga taong ito ay kinasuhan din ng murder. Ang ex-husband ni Abby, ang tatay nito at ang kapatid nito na pinaniniwalaang sakay din ng puting van kung saan huling nakita si Abby Choi. Si Abby ay isang matulungin, lalong-lalo na sa mga nangangailangan, at hindi ito nagdadalawang isip na gumastos ng pera. Sa napakabrutal na sinapit ng babaeng modelo na si Abby Choi, pera nga ba ang punot dulo nito? Pero isa lang ang sinisigurado ko, mananagot ang lahat ng may kagagawan sa sinapit ni Abby Choi. Rest in peace in paradise, Abby Choi.